Sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Iran nagbantang gaganti sa mga U S bases. Ang Amerika naman pinaghahanda na ang publiko sa mga pag-atake.
Vice President Sara Duterte kinumpirmang hindi dadalo sa SONA ni Pangulong Marcos.
Samantala, P D P Laban naghain na ng petisyon sa Korte Suprema para sa mano-manong bilangan ng mga boto para sa pagkasenador noong nakaraang eleksyon.
Militar kinumpirmang may iniuugnay sa pagpatay sa tatlong Batanggenyong goat traders ang mga napatay naman sa engkwentro sa Mamasapano.
Samantala, mga kabrigada, dating broadcaster dead on arrival sa ospital matapos pagbabarilin sa General Santos City.
At sa mga nag-aabang po sa resulta ng N B A Finals, ang Oklahoma Thunder sinungkit ang kampyonato sa N B A Finals kontra Indiana Pacers.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, June twenty-three, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, nagbanta ang Iran. Nagaganti ito at atakihin ang mga base ng Amerika sa gitnang silangan. Ito'y kasunod ng inilunsad ng mga pag-atake ng Amerika kung saan ay dinidiin ni U S President Donald Trump na obliterated ang mga nuclear facilities ng Iran.
Sabi pa ni Ali Akbar Velayat, advisor ng Ayatollah Ali Khamenei, ang anumang bansa o rehiyon na ginagamit ng Amerika ay tinuturing nilang isang target. Naglabas naman ng Worldwide Caution Advisory ang U S State Department sa lahat ng mga Amerikano sa buong mundo na magdoble ingat. Bago ito mga kabrigada, unang naglabas ng pahayag ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas kung saan inihikayat nito ang mga partido na idaan sa dip- diplomasya ang pagresolba sa krisis. Ngayon na ang ikasampung araw ng gera mula ng unang pasabugin ng Israel ang mga nuclear sites ng Iran.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, mga Pilipino sa Israel na gusto nang umuwi sa Pilipinas, umakyat na sa two hundred fifty-three. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umakyat na sa two hundred fifty-three ang humiling na sila ay ma-repatriate. Nauna nang napauwi ang isandaang Pilipinong pilgrims at estudyante. Dadating naman bukas sa bansa ang unang batch ng dalawampu't anim na O F Ws na ire-repatriate mula sa Israel. Sa ilalim ng Alert Level three, hinihikayat ang mga Pilipino sa Israel na mag-avail ng voluntary repatriation. Samantala, isandaan at dalawamput pitong Pilipino ang nawala ng tirahan dahil sa epekto ng missile strikes. Sa bilang na ito, one hundred eighty na ang nailipat sa pansamantalang tirahan habang siyam pa ang kasalukuyang pinoproseso para sa resettlement. Sa walo namang nasugatan, pito na ang nakalabas sa ospital habang nananatili pa rin sa ospital ang isa na nasa kritikal pa rin ng kondisyon. Sumailalim na siya sa malawakang operasyon sa baga at nilagyan ng breathing tube at kasalukuyang nasa I C U. Umabot naman na sa three hundred seventy-five ang nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan gaya ng emergency financial assistance, pansamantalang tirahan at relief packages na may lamang pagkain, damit at hygiene kits. Tuloy-tuloy naman ang pagbibigay serbisyo ng Embahada ng Pilipinas sa Israel na twenty-four seven naka-duty upang tugunan ang pangangailangan ng mga apektadong kababayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, pinayuhan naman ng Philippine Embassy ang mga Pilipino sa Iraq na umiwas muna sa paglabas at manatiling alerto sa lugar. Ito'y kasunod nga ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Iran at mga kaalyado nitong bansa. Ayon pa sa embahada, dapat iwasan ang hindi kinakailangang biyahe patungong Iraq, lalo't halos sarado na ang airspace ng bansa. Para sa mga naroroon na, pinayuhan silang umiwas sa matataong lugar, maging mapagmatsyag at sundin ang mga abiso ng lokal na otoridad.
Iminungkahi naman ng embahada ng paghahanda ng sapat na pagkain, tubig, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan sakaling lumala pa ang sitwasyon. Samantala, nananatiling nasa Alert Level three ang Iraq simula pa noong twenty twenty-one na ibig sabihin ay bukas ito para sa voluntary repatriation. Tinataya namang nasa four thousand na mga Pilipino ang naninirahan sa bansang Iraq na ang karamihan ay mga may asawang Iraqi.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita naman tayo mga kabrigada. Napatay na dalawang miyembro ng lokal na terorista sa Mamasapano. May direktang kaugnayan sa pagpaslang sa tatlong goat traders sa Batangas. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng militar na napatay sa decisive military operation sa Barangay Libutan, Mamasapano, Maguindanao del Sur kahapon ng madaling araw ang dalawang miyembro ng Dawla Islamiyah Hassan Group na direktang iniuugnay sa brutal na pagpaslang sa tatlong goat traders mula Batangas. Ayon kay six hundred first Infantry Brigade Commander Brigadier General Edgar Catu, kinilala ang mga nasawi na sina Tahir Salim Suweb, kuwarenta y uno anyos ng Barangay Baka, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, at Ben Laden Adi Kamid, twenty-three anyos mula sa Makasampen, Guindulungan, Maguindanao del Sur. Ang tatlong biktima mula Batangas ay natagpuang patay at ibinaon sa isang rubber plantation sa Barangay Nabundas, Shariff Saydona Mustafa noong May thirty. Samantala, nadakip naman ang dalawang kasamahan ng mga nasawi na direkta ring may kaugnayan sa pagpaslang matapos masugatan sa sagupaan. Kinilala ang mga ito na sina Junjun Kayogen Leosen ng Barangay Salbu, Datu Saudi Ampatuan at Rasul Mendoza Kariman na residente ng Barangay Bagan, Guindulungan. Ayon kay Brigadier General Catu, sangkot din ang grupo sa serye ng nakawan at pamamaslang ng mga sibilyan na ginagamit umano upang tustusan ang operasyon ng kanilang armadong kilusan. Sila rin ang pangunahing suspect sa pananambang noong Marso ng nakaraang taon sa Datu Hoffer na ikinasawi ng apat na sundalo. Patuloy pang pagtugis ng militar sa mga natitirang miyembro ng grupo upang tuluyang masugpo ang kanilang aktibidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Hindi na raw naniniwala si Vice President Sara Duterte na may mapupulot siyang maganda sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang interview sa Melbourne, Australia, kinumpirma pa ng pangalawang Pangulo na hindi siya dadalo sa SONA. Anya, wala raw naibibigay na substansyal ang Pangulo sa ating bansa. Imbis na dumalo sa SONA, mas pipiliin na lamang daw niyang gugulin ang kanyang oras kasama ang Filipino community.
Uh, no, sir. I, uh, I do not intend to attend uh, the State of the Nation address of President Marcos, uh, since I don't think he will be uh, providing anything substantial. I have no ill feelings with him. I have problems with his performance as president. He has, he gives uh, conflicting statements, truly. He has not followed through with any of his campaign promises. Budol in, in, in English is scam, no? Uh, well, we are not. We're not surprised. Uh, he has the hallmark of a scammer.
Maalala mga kabrigada, hindi ito ang unang pagkakataon na a-absent si V P Sara sa SONA. twenty twenty-four, sa ikatlong ulat sa bayan ni Pangulong Marcos ay hindi rin siya dumalo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli namang iginiit ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o P D P Laban sa Korte Suprema ang hiling nitong manual recount ng mga boto sa halalan sa pagkasenador. Naghain sina Attorney Israelito Torreon at dating senatorial candidate Jimmy Bondoc ng supplemental petition for mandamus upang maisama ito sa kanilang orihinal na petisyon noong Abril. Bukod sa mano-manong bilangan, tinututulan din ng P D P Laban ang paggamit ng internet voting na anilay posibleng pagmulan ng dayaan at pagdududa sa resulta ng halalan. Giit pa ng partido, mas magiging transparent at kapanipaniwala ang resulta ng eleksyon kung dadaan ito sa manual recount.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Transport Groups naman handang i-revive ang kanilang mga pending na petisyon. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Handang i-revive ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP ang kanilang nakabinbin na petisyon para sa dagdag pasahe imbes na muling magsumite ng panibago. Ito nga ay kasunod sa nakaambang big time price hike bukas, araw ng Martes. Una na rin kasing sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na wala pang desisyon ukol dito. Sa panayam ng Brigada News sa Manila kay ALTODAP President Boy Vargas, nilinaw nitong mas nais na lang nilang i-revive ang petisyon at handa silang magsakripisyo basta't may malinaw na tulong mula sa pamahalaan. Ibig sabihin, iniisip lang din ng grupo ang kapakanan ng mga commuter.
Hindi na po kami magpa-file, i-revive na lang po siguro. Mm. Tama naman po, barang i-revive. Mag-usap-usap po po kami. Okay. Dahil siyempre po, ang iniintindi rin namin at pinaalala namin yung mga commuters natin eh. Siyempre po, mm. sa kanila po kami umaasa na ayaw po namin silang pahirapan. Kaya mm. po kami, kahit pa paano, ay talagang magsasakripisyo po kami bilang transport sector po.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senator Padilla naman naniniwalang tumitindi lalo ang tensyon sa paligid dala naman ng Iran-Israel conflict. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
War is just around the corner. Yan ang paniniwala ni Senador Robin Padilla kasunod nga ng malawakang airstrikes sa pagitan ng Israel at Iran at maging sa pagsali pa ng United States sa gulong ito. Matatandaan, inanunsyo ni U S President Donald Trump na binomba ng kanilang militar ang tatlong pangunahing pasilidad ng nuklear ng Iran. Kaugnay nga ng usaping ito, umaasa ang senador na tulad ng tapang na ipinakita ng bansa sa pagkakagulo sa usapin ng impeachment ay ganun din kabilis magpupulong ang mga ito sa nakakatakot na digmaang maaaring dumating. Sa kabilang banda, patuloy namang nananalangin si Padilla na magtatagumpay ang kapayapaan laban sa karahasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Taiwan patuloy po sa pagdepensa na hindi sila teritoryo ng China. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Taiwan President Lai Ching-te na isang bansa ang Taiwan. Ito ay kaugnay sa unang sinabi ng China na sagradong bahagi ng kanilang teritoryo ang naturang bansa simula pa noong sinaunang panahon. Iginigiit din ito na isa ang Taiwan sa kanilang mga probinsya at walang karapatang matawag bilang isang estado, bagay na pinalagan naman ng gobyerno ng Taiwan. Ayon kay Lai, may kakulangan sa historical evidence at legal na patunay ang China para sa kanilang sovereignty claims. Sa huli, idiniin ni Lai na ang banta ng China sa Taiwan ay totoo, lalo pat mayroong military activities na pumapalibot sa kanila araw-araw. Matatanda ang dati nang sinabi ng Taiwan na handa itong makipagpulong sa China sa gitna ng tensyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, limang paaralan naman sa Marawi nabigyan ng internet unit mula kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nag-donate si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng limang Starlink Internet Unit sa mga paaralan sa Marawi City bilang bahagi ng pagtutok ng pamahalaan sa edukasyon at digital connectivity sa mga liblib at crisis-affected areas. Sinaksihan ng Pangulo ang pagkakabit ng internet sa Temporary Learning Spaces o T L S sa Barangay Sagonsongan na kasalukuyang pinagtuturuan ng limang paaralan para sa humigit kumulang seven hundred twenty ng mga mag-aaral. Personal na donasyon ng Pangulo ang mga Starlink units na ipinamahagi sa Bangon Elementary School, Bacarat National High School, Angoyao National High School, Kabasaran Primary School at sa mismong T L S sites sa Sagonsongan. Namahagi rin ang Office of the President ng mga school bag na may lamang school supplies sa lahat ng mag-aaral sa nasabing learning site. Kasunod nito, nagsagawa ng inspeksyon ng Pangulo sa T L S upang matiyak na patuloy na natutugunan ang pangangailangan pang-edukasyon ng mga mag-aaral na naapektuhan ng Marawi Siege noong twenty seventeen. Ang T L S ay isang emergency education program na naglalayong magpatuloy ang pag-aaral ng mga kabataang nawala ng paaralan sa gitna ng crisis. Gamit ang mga tent at modular classrooms, pansamantalang inililipat ang klase sa mga ligtas na lugar habang isinasagawa ang rehabilitasyon ng lungsod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dating radio broadcaster binaril patay sa GenSan. Brigada Jane Alido ng Brigada News F M GenSan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patay ang isang freelance radio broadcaster ng General Santos City matapos pinagbabaril sa loob ng isang massage spa sa Kalina Street, Barangay Lagao, GenSan, kung saan siya nagtatrabaho bilang freelance massage therapist. Sa impormasyong nakuha galing sa kanyang kasamahang therapist, kaninang umaga, June twenty-three, twenty twenty-five, maaga umanong pumasok sa spa ang biktimang si Ali Macalintal na sa tamang edad dahil meron itong schedule sa isang client, at habang inaasikaso niya ito ay may isang lalaki na nagpanggap na magpapamassage at nirequest si Ali, pero sa kadahilan ng meron pang naunang kliyente ay pinaghintay muna niya ito at iniwan ang nasabing lalaki. Nagulat na lang ito nang makarinig siya ng tatlong beses na putok ng baril at nakita ang suspect na agad tumakas. Nang huminto ang isa pang lalaki na nagsilbing lookout na sakay sa isang single motor. Samantala si Ali ay naiwan na naliligo ng sariling dugo at mabilis na dinala sa bahay pagamutan, ngunit idineklarang dead on arrival. Dagdag pa ng kanyang kasamahan na naibahagi umano ni Ali sa kanya na ilang beses na itong nakatanggap ng death threat na nagdulot din sa kanya ng stress nitong mga nakaraang araw. Sa inisyal na investigasyon ng kapulisan, sinabi ng hepe ng Lagao Police Station na si Police Major Olf Tabucon na nagtamo ng sugat sa pamamaril ang biktima, isa sa dibdib, isa sa tiyan at isa din sa iba pang parte ng kanyang katawan. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Lagao Police Station kung sino ang nasa likod ng krimen at ang motibo nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jane Alido sa eighty-nine point five Brigada News F M GenSan, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
At balita naman sa larangan ng palakasan mga kabrigada, Sa N B A, sumandal sa matinding depensa ang Oklahoma City Thunder sa Game seven ng N B A Finals para masungkit ang ikalawang N B A Championship kontra Indiana Pacers one oh three ninety-one. Itinanghal bilang Finals M V P si Shai Gilgeous-Alexander matapos pangunahan ng Thunder sa kanyang twenty-nine points at twelve assists. Samantala, trahedya para sa Indiana ang nangyaring Game seven dahil maliban sa pagkatalo nito, nagtamo naman ng leg injury ang kanilang starting point guard na si Tyrese Haliburton sa first quarter pa lamang ng laban. Sinubukan pang humabol ng Indiana at burahin ang twenty-one point lead nang magpakawala ito ng eleven to one run sa nalalabing limang minuto ng laro, subalit kinapos na ito sa oras. Nanguna para sa Pacers si Benedict Mathurin na humakot ng twenty-four points at thirteen rebounds habang may sixteen points naman si T J McConnell mula naman sa bench. Nabatid na unang nagkampiyon ang O K C taong nineteen seventy-nine noong ito ay Seattle Supersonics pa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.